Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang Messages to Young People entitled Pakikipaglaban sa Bawat Kaluluwa. So samahan niyo po ako na pag-aralan ang salita ng Panginoon, kung ano ba o anong klase ba tayong nakikipaglaban sa ating mga sarili. Sabi dito, nakakita ako ng masamang anghel na nagtatalo para sa mga kaluluwa at mga anghel ng Diyos na tumutukoy sa kanila. Ang labanan ay matindi. Ang masasamang anghel ay nagsisiksikan sa paligid. Dinudungisan ang paligid ng kanilang nakalalasong impluwensya at pinapagalaw ang kanilang mga pandama. Ang mga banal na anghel ay nagmamasid ng may pagkabahala sa mga kaluluwang ito at naghihintay na itaboy ang hukbo ni Satanas. So dito mapapansin natin kung gaano nakikipaglaban ang mga anghel sa langit doon sa mga anghel ng kaaway. Tandaan natin, sa ating pagpili, sa ating mga ginagawa, sa ating mga iniisip, ay meron tayong uh, nakasalalay na patutunguhan. Kaya kinakailangan na pumili po tayo ng may uh, katalinuhan, kung ano yung nararapat, kung anong kalooban ng Panginoon, mga kapatid. Dahil pagka tayo ay nakadepende sa kalooban ng Panginoon, hindi po tayo pababayaan niya. At alam natin na habang nakikipaglaban tayo sa ating mga sariling gana, sa ating mga sariling nakasanayan, ang buong langit ay tumutulong sa atin paano ito mapapanagumpayan. Kaya kinakailangan na ihingi po natin ang gabay sa banal na ahensya ng langit upang tayo po ay magabayan, maingatan mula sa mga tukso ng kaaway. Sabi pa dito, ngunit hindi trabaho ng mga mabubuting anghel na kontrolin ang mga isipan laban sa kalooban ng mga individual. Kung sila'y susuko sa kaaway at walang pagsisikap na labanan siya, ang mga anghel ng Diyos ay maaari lamang humawak sa hukbo ni Satanas upang hindi sila makapinsala, hanggang sa magkaroon ng karagdagang liwanag para sa mga nasa panganib, upang hikayatin silang magising at tumingin sa langit para sa tulong. Hindi uutusan ni Jesus ang mga banal na anghel na iligtas ang mga hindi nagsisikap na tulungan ang kanilang mga sarili. So very clear po mga kapatid, sa ating parte bilang mga tao, kung wala tayong pagsisikap na mapanagumpayan ang ating mga sarili, ang ating mga gana, ang ating mga kasalanan, ang ating mga kahinaan, mga kapatid, ay wala din pong magagawa ang ahensya ng langit para matulungan tayo. Dahil hindi po tayo kinokontrol ng mga banal na anghel kung ano yung gusto natin, ano yung kalooban natin. Dahil ninanais ng Panginoon na masunod siya, na sundin ang kanyang kalooban na aayon din sa ating kalooban. Dahil napakagaan sa pakiramdam pagka sumusunod tayo ng may pag-ibig at ng may pananampalataya. Kaya sa ating buhay ngayon bilang mga tagasunod ni Kristo, kailangan nating ihingi ang gabay, ipagkaloob na natin ano, yung ating mga sarili sa Panginoon para kung darating ang mga tukso ng kaaway ay atin po itong maharap ng may pananampalataya. Na isuot na po natin ang baluti ng katwiran ni Kristo para yung mga katotohanan na ating nalalaman ay atin po itong mapanghawakan at mapanagumpayan ang mga kahinaan na meron tayo. Tandaan na kung wala si Kristo, kung wala ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang biyaya, ay wala din po tayong magagawa. Dahil siya lamang ang ating tanging pag-asa na iligtas ang ating mga sarili at sa mga tao na nasa ating paligid. Kung makikita ni Satanas na nanganganib siyang mawalan ng isang kaluluwa, gagawin niya ang lahat upang mapanatili ito, at kapag ang individual ay nagising sa kanyang panganib at sa pagdaramdam at sigasig ay tumingin kay Jesus para sa lakas, natatakot si Satanas na mawawala ang isang bihag, kaya tumatawag siya ng karagdagang tulong mula sa kanyang mga anghel upang pabilisin ang mahirap na kaluluwa at bumuo ng isang pader ng kadiliman sa kanyang paligid upang hindi maabot ng liwanag ng langit. Ngunit kung ang nasa panganib ay nagpupursige, Ngunit kung ang nasa panganib ay magpupursige at sa kawalang kapangyarihan at kahinaan ay magtitiwala sa merito ng dugo ni Kristo, pinakikinggan ni Jesus ang taimtim na panalangin ng pananampalataya at nagpapadala ng karagdagang tulong mula sa mga anghel na higit sa lakas upang iligtas siya. Napakaganda mga kapatid, na kahit tayo ay talagang tinutukso ng kaaway, maraming mga patibong ang kaaway sa ating mga landasin, sa ating mga harap, alam natin na tinutulungan tayo ng Panginoon kung willing din tayong magpatulong. Kung tayo po ay lalapit na may bagbag na puso, natulungan po natin ang ating mga sarili na atin pong mapanagumpayan itong kahinaan, itong natural na ating pakiramdam. Dahil tandaan natin, ano, ginagamit talaga ng kaaway yung pakiramdam ng tao para mawala yung focus natin sa katotohanan, yung prinsipyo ng katotohanan. Ngunit kung pinipili natin ang katwiran ni Kristo at tayo po ay naka-cover sa righteousness ni Christ, tutulungan po tayo mga kapatid. Tutulungan tayo ng Panginoon na pamapanagumpayan ang mga tukso ng kaaway, lalo na yung mga gana natin, yung mga hilig natin sa ating mga sarili. Kaya kailangan lamang yung pagsisikap, yung pursige na ilapit natin, idulog natin sa Panginoon ang ating mga kaso upang tayo ay kanyang matulungan. Dahil gaya ng sinabi ko kanina na siya lamang ang tangi nating pag-asa para sa kaligtasan.
Dahil siya ang pinakamalakas na binibigyan tayo ng kalakasan din ng Panginoon para mapanagumpayan ito. Ang atin lang paano natin ito gagamitin sa tamang paraan. Sabi pa dito, hindi kayang tiisin ni Satanas na tawagin ang kanyang makapangyarihang kalaban sapagkat siya ay nanginginig at natatakot sa lakas at kadakilaan ni Kristo. Sa tunog ng taimtim na panalangin, nanginginig ang buong hukbo ni Satanas at kapag ang mga anghel na makapangyarihan at nakadamit ng mga armas ng langit ay dumarating upang tulungan ang nalulumbay at pinapagsamang kaluluwa, si Satanas at ang kanyang hukbo ay umatras, batid na nawawalan na sila ng laban. Mga kapatid, napakaganda. Yung kung alam lang natin na sa bawat araw na tayo o may mga pangyayari sa buhay natin, kung ano o paano natin iyon mapapanagumpayan yung mga tukso at pagsubok sa ating mga pinagdadaanan, may mga anghel sa langit na tumutulong sa atin para magwagi sa laban. Ang tanong, aatras na lang po ba tayo? Wala po ba tayong effort na gagawin? Tandaan natin, naghihintay lamang yung buong langit na paano tayo kikilos at gagawa sa ating mga sariling pagsisikap. Dahil hindi lamang tayo o hindi lang tayo mag-isa sa labanan na ito. Dahil buong hukbo ng langit, mga kapatid, ang tutulong sa atin para mapaglabanan yung mga tukso ng kaaway. At kapag ka nagsisikap tayo, tutulungan tayo ng Panginoon. Ipanalangin natin na bigyan niya pa tayo ng katalinuhan at kaalaman at kalakasan para makita at malaman, ma-discern natin ano yung tama at mali, ano yung mga pakana ng kaaway para atin po itong maiwasan. Dahil sa sarili natin, mga kapatid, may natural tayong na gusto din natin yung mga tukso ng kaaway, di ba? Ngunit kapag kasi Kristo na ang nananahan sa ating mga puso, mawawala na po nat- mawawala na po sa atin yung desire na magkasala. Dahil ang katwiran at karakter ni Kristo ang maipapakita na sa ating buhay. Kaya tandaan natin, lahat ng tao tinutulungan ng Panginoon. Kung itong taong to ay talagang nagsusumikap sa kanyang sariling kaligtasan na may pagnginginig at takot. Kaya mga kapatid, tandaan, ang pagsubok sa buhay ay dumadaan lamang. Ngunit kung patuloy tayong panghawakan ang, pat- ang pangako ng Panginoon, hindi niya tayo iiwan. Magwawagi po tayo sa laban. Kaya nawa ay marami po tayong matututunan sa ating pag-aaral ngayon, na sa bawat isa sa atin, dapat makipaglaban din tayo. Magtulungan po tayo na ang katotohanan ay mapabanal sa ating buhay at sa ating pakikipaglaban sa ating mga sarili, sa, sa mga uh, mali na doktrina, atin pong ipapataas ang katwiran ni Kristo na siyang magbibigay sa atin ng tagumpay sa bandang dulo.
Kaya purihin ang Panginoon at salamat sa Panginoon, mga kapatid, dahil binibigyan niya tayo ng kalakasan na makapanagumpay sa bawat oras na ating pinagdadaanan. Kahit na yung kaaway ay dinudungisan niya ang ating paligid sa mga nakakalasong impluwensya ng mundo, pinapagalaw niya yung damdamin natin. Mer- Ngunit kung pipiliin pa rin natin ang kalooban ng Panginoon, tutulungan niya tayo anuman ang magiging resulta nito. Kaya muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless po sa ating lahat.